Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong March 28, 2025. At sa mga subscribers, sa mga viewers, sa mga bago pa lamang po sa ating sumada, sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa March 1, 3. Then 28 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin yung mga numero natin. 0 plus 3 is 3, 2 plus 8 is 10, at 2 plus 5 is 7. Dito din po sa bandang gitna, 3 plus 10 is 13, 10 plus 7 is 17. At yan din po sa bandang baba, 13 plus 17 is 20, 30. Ayan, 30. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 30 at yung kapares po ng numero dito naman po. Ayan, combine pa rin po natin sila. 3 plus 10 plus 7 is 20. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 20. Ayan, pwede na rin po natin matayaan yan. 20, 30 or 30, 20. Ayan, pwede na rin po yan. At yun, 2 digits po sila, kaya simplify muna natin yung dalawang numero natin dito. Dito po sa 20, 2 plus 0 is 2. At dito sa 30, 3 plus 0 is 3. Ito po ang ating isusumada, 2 tsaka 3. Unahin po natin sumada ang 2, kukunin muna natin yung 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede din yung 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. At yung 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11. At 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol. At dito naman po sa 3, kukunin muna natin yung 30. Sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede rin po dito yung 21. Sumada 21, 2 plus 1 is 3. Pwede rin ang 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3 at 39. Sumada 39, 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede nating pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong March 28. Ayan, meron tayong 2, 20, 11, 38, 29, 3, 30, 21, 12, at 39. Rumble pa rin po natin yung mga numero natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, para naman po sa ating sample, tingnan natin dito yung 28, 28 or 29, 29 and 12, Then 11, 30, 11 and 30, 2 and 21. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin sa ating sumada ngayong March 28. Ayan, meron tayong 29, 12, 11, 30 at 2, 21. Ayan, kung okay lang po sa atin yung mga sample po natin nakuha dito, pwede rin po natin matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o kaya makakuha dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At yan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 28, 2025. Maraming maraming salamat po.